O yan guys, magpapakbet tayo ng dahon ng allokon guys. Yan, saka saluyot, pinaghalo ko na lang guys. Ano. Guys. Tapos lalagyan natin ng alamang. Yan, ang ating pananghalian guys. Dahon-dahon muna tayo guys, para iwas high blood guys. Yan, ang ating menu. Ating alamang sa ating pinakbet na dahon ng allokon. Yan, guys. Ayan. Kalat natin para mabango siya guys. Saka itong bagoong natin na mabango guys. Yan. Wow. Buo na siya. Guys, kain na po tayo ng ano guys. Yan, dahon ng allokon. Yan. Gulay-gulay muna tayo guys. Sarap. Pinakbet.
They wish and they wish and they wish and they wish and they wishing on me. Yeah.
<clears throat>
I've been moving calm, don't start no trouble with me.
Sarap guys.
Try to keep it peaceful, it's a struggle. It's real. Bad things. It's a lot of bad things that they wish and they wish and they wish and they wish and they wishing on me. Yeah, yeah. Bad things. It's a lot of bad things that they wish and they wish and they wish and they wish and they wishing on me. Yeah.
Sarap guys ng gulay guys. Fresh na fresh. Mm. Grabe. Thanks for watching. O yan guys. Magpapakbet tayo ng dahon ng allokon guys. Yan, saka saluyot, pinaghalo ko na lang guys. Ano. Guys. Tapos lalagyan natin ng alamang. Yan, ang ating pananghalian guys. Dahon-dahon muna tayo guys, para iwas high blood guys. Yan, ang ating menu.